Share ako sa inyo. Ito nyo ba yung antena ng T V? Yan. Ito dyan sa taas. Ano nyo, sa totoo lang, hindi natin kailangan yan, box na yan, na nine hundred o eight hundred pesos o five hundred pesos. T V box na yan. Kung ang T V ninyo ay may D T V. Yan. Yung auto program lang nyo lang, lang yan. Tapos yung antena na pinakita ko sa inyo sa taas, ididirekta nyo na lang sa T V nyo. At hindi nyo na kailangan bumili ng ganyan. Erekta nyo lang. Yan o, oh, may na-program na ako nakuha. nineteen channel na nakuha ko. Ito, kinuha ko lang to sa kabilang bahay ko. Kasi doon sa kabilang kong bahay, hindi siya digital T V. Ah, vintage siya. Pero kung digital na yung T V nyo, hindi nyo na kailangan bumili niyan. Pamparami lang yan na nakasaksak. Yan lang oh, sapat na. Pwede na kayong manood dyan ng T V. Hintay lang natin, pakikita ko sa inyo. Isang remote na lang gagamitin nyo. Ginawa kasi yan para sa mga vintage na T V. Yung walang, uh, digital T V. Yan o, naka, kahit nga Cat B, may nakuha o. O, di ba? Ang daming channel na nakuha. Iba't iba. Yun lang o. Yun yung nasa taas na yun. Kung mabibili nyo lang yan, one hundred twenty. May tig eighty nga lang yan eh. Ikakabit nyo lang doon sa ano, sa antena. Sa coaxial. At yan na. Hindi na kailangan bumili nung mamahal na mamahal.
Crafting event souvenirs, turning events into warm memories.
Yan. May nakukuha.
For event favors and on-site souvenirs, contact us on our social media accounts at crafting dot Pinoy. Balay Pandesal. Freshly baked every day. Dito lang sa Balay Pandesal. Isang Cafe Philippines, serving you all the taste of season. eighty-eight eleven Diner Arnox, Manaoag, Pangasinan.
Lipat lang natin sa malinaw. Cat B ang nakuha eh. Kung hindi naman kayo pamilyar sa T V nyo, kailangan yung mag-research-research kasi yan, medyo malabo nga lang kasi mababa pa yung antena ko.
Alam niyo na ba ang latest? Oh my God! Papahuli ka pa ba sa bagong day after day habit ng madla?
Pero may nakukuha siya.
That's a no! Hatid sa Online.
May malinaw dyan. Hindi ba wala dyan na malinaw? Kasi sa Katbi pumunta eh. Kaya hanapin ko yung hindi Katbi.
Luto Bahay. Weekdays, five forty-five.
Medyo malabo nga lang kasi mababa yung antena ko. Pero kompleto yan.
Na saya sa kusina.
Kailangan kasi mabilisan yung luto. Perfect source. Bagong huli.
Wait.
Kailangan nyo lang ginawa at lakasan ang boses nyo. Kapag kompleto on the board, panalo kayo ng five thousand pesos.
Hindi nyo na kailangan yan, oh.
May chance din kayo manalo ng five thousand.
eight hundred plus yan sa mall.
Kaya kailangan no bullshit.
Yan, oh, nakarekta na.
Good luck, everyone. Thank you, ladies. Para sa round one, here is our
Nakarekta. Tapos yan ang T, ayan ang antena, oh.
Eh sa mga barangay henyo, alam nyo na ang round one, give me.